And good morning, good morning sa lahat ng aking subscriber. Good morning po sa mga subscriber ni Ate Merz. Hello po, sana po nasa mabuti po kayong kalagayan lahat sa mga sa mga O F W, ma'am, sir, good morning sa inyong lahat. Pasensya na po kung matagal ang balik ko kasi medyo busy po talaga. Pero babalikan ko. Ito po yung ano, dalawa kong hipag. Ayan, nag-aano sila guys ng malunggay. Lagay nila sa tinola. Ganito, andito po kami kasi today sa bahay ng kapatid ko. Ah, actually, ano, sa bahay ni Barsha Brothers T V. Dito, ano, ano niya to, pag gusto namin magpahinga magkakapatid, maakyat kami dito sa kanyang bahay, ano, pahingahan. Ayan. Ito guys. Ayan. <coughs> Excuse me po. Ayan guys. Pag nandito ako, ayan, busy ako sa ano, mahilig ako sa kusina guys pag pumupunta ako sa ibang bahay. Ayan, ang gulo ng ano namin, ng lamesa na. Ayan. Tapos meron po kami dito, ayan may papaya guys, kasi ano, nagluto kami ng, ano nga ba to? Ayun no, tinola. Tinola, ti-, native na manok guys, nag, ay, madami na palang sabaw. Ayan. Ito yung papaya. Ayan. Ito po yung manok. Ayan. Ito guys. Tour ko kayo. Ayan, mainit. Ayan. Ayan, maganda dito guys, ano, overlooking naman ng konti. Ito yung ano, pag gusto namin magpahinga magkakapatid, umaakyat kami dito. Ayan. Maganda ang ano naman dito, ang view. Ayan, sa baba may mga bahay. Ayan, ito yung kanyang mga sagingan na nung may bagyo na ano. Ayan, meron siyang bunga, ayun. Pero ano pa rin, magulang pa. Ayan. Pasok tayo dito guys sa loob. Ayan. Tour ko kayo. Dito tayo dadaan sa kusina. Ayan. Sa baba. Kaya gusto talaga namin magpahinga. Ayan, dyan sa baba ano yan. May kwarto sila dyan. Ayan, dito na tayo guys sa ano, sa kusina. <laughs> Ayan, ito yung kanilang lababo. Ayan, may bintana dito sa tapat ng lababo. Ayan, ayan oh, magulo, magulo yung lababo.
Ayan, may umiiyak, umiiyak yung apo ko. Ayan, ito yung mga gamit namin pagka gusto namin magluto. Ayan, may mga tasa kami. Ito yung bathroom. Ayan, bathroom yan. So, so walang ilaw. So ano, di ko na yan. Ito yung ano guys. Ayan, may ano siya, baba tayo. Merong, meron dito. Pababa. Ito yung kanilang ano. Ayan. Ito yung kanilang kwarto. So, hindi na tayo papasok kasi may tulog dyan. Ito yung kwarto nila. Pag may kwarto sila dito pag gusto nilang matulog. Ayan, akyat na tayo. Ayan. Siyempre guys, magulo. Magulo, ayan. Ayan yung lamesa. Ayan, mga gamit-gamit nila. Dami nilang mga nakaimbak. Ayan, mga speaker ng kapatid ko. Madilim guys kasi ano. Ayan. Yung T V nilang malaki oh. Hindi pa naikakabit. Ayan, ito yung ano. Ayan, si Barcia Brothers T V. Ayan, ayan siya. Ayan. Ito yung kanyang, ayan, yung kanyang family. May picture sila dito. So, ito lang naman ang pag gusto namin magpahinga, pumupunta kami dito. Magkakapatid. Ayan, kaya magulo today. Kasi walang, walang nag-ano dito guys. Kaya minsan niya umaakyat dito mga kami magkakapatid para malinis. Hindi siya ano, gaanong nalilinis. Ayan, labas na tayo. Hmm. Ayan, thank you for watching guys. Ayan, ito. Bye, bakasyonan daw ni Barcia Brothers T V. <laughs> Ayan, pag gusto niya talaga magpahinga guys, minsan dito siya nagre-record ng kanyang kanta. Ayan, ayan, thank you for watching. Thank you for watching.